Paano nga ba natin malalaman kung sino-sino yung mga taong naka-connect sa wifi natin? Okay, kasi bagong generation na ng mga wifi ngayon guys, di ba? Yung wifi meron ng QR scanner, kaya pag binigyan mo yung isa, pwedeng kumalat na sa lahat. Unlike dati na manual pang humihingi ng password, tapos yung humingi ng password ay hindi nila alam kung ano yung password na tinype mo. Pero ngayon, kitang-kita na, very transparent na, di ba? So ngayon, kailangan nating malaman kung sino-sino nga ba yung mga taong naka-connect sa wifi natin. Baka naman kasi nagbabayad lang tayo ng 1,500 to 2,000 tapos yung mga kapitbahay natin nakilibre lang, di ba? Wala man lang tayong nakukuha. So syempre, ang una nating gagawin guys ay pumunta tayo sa Play Store at i-download mo ang application na Who is on my Wi-Fi. Okay? So punta kayo dito, tapos type mo lang Who is on my Wi-Fi guys. Ayan guys, so makikita natin dito naka-installed na yung Detect Wi-Fi, Who is on my Wi-Fi. So itong mobile application na to guys ay pwede siyang mag-scan ng mga tao or mga devices na nakakonect sa Wi-Fi natin. So ayan, show all devices who use my Wi-Fi, at pwede na rin nating i-block sila, no? At the router admin. So dito guys, meron siyang 500 downloads at 12,000 reviews with 4.6 stars rating. So i-click mo lang yung open. So madaling tutorial lang to guys. At napakasimple lang gamitin to mobile application na to. So dito makikita natin how to use or kung paano nga ba natin to gagamitin. So itong mobile application na to ay mag-i-scan siya ng mga wifi, ng mga devices na nakakonect sa wifi natin. At ayun na nga, makikita lahat ng mga tao nakakonect. At syempre pwede din nating makita lahat ng mga detalye ng mga devices na nakakonect, di ba? Pero hindi natin malalaman kung ano yung binabrowse nila. So sa susunod na tutorial, ipapakita naman natin or ituturo natin kung paano nga ba itatrack yung mga website na pinupuntahan ng mga taong nakakonect sa wifi natin. Kaya make it sure na nakasubscribe kayo. So ayan guys, may ads na lalabas. So hintayin lang natin. So skip natin yung video. So ayan guys, mapupunta na tayo dito sa pinaka dashboard ng mobile application na to. So ayan guys, meron tayong makitang VIP kung gusto mo mag-upgrade. Pag pinindot mo itong wifi, mapupunta ka sa wifi ng cellphone mo at dito may settings, okay? So ayan, kung gusto mo mag-upgrade sa pro version. So itong ginagamit natin ay libreng application lang to guys. So walang upgrade upgrade. So ayan na nga guys, makikita natin dito na tayo ay nakakonect sa Cabales Wi-Fi 5G. So makita natin yung IP address, yung gateway, yung MAC address, yung DNS, 1, 2, broadcast frequency, tsaka yung channel. So itong channel guys ay napaka-importante nito guys. So pwede kang mag-set kung may wifi kayo ha. So ituturo rin natin guys kung paano mag-set ng channel. Kasi itong channel kasi nakadepende yan kung gaano kalakas yung network natin.
Okay? So halimbawa guys, sa lugar nyo sobrang daming wifi tapos magkakaparehas kayo ng channel. Ang mangyayari nun kasi ay magiging congested yung wifi na yun. Ang tendency nun, laging bumibitaw yung wifi nyo. Halimbawa, nakakonect ka sa wifi ngayon tapos biglang mawawala tapos ima-manual connect mo na naman sa wifi. So yun yung magiging kumbaga consequences. Okay? Kaya ang iba nagsiset ng channel automatic manually. Okay? So dito nga guys, makikita nga natin who's on my wifi. So pag pinindot natin yan, makikita natin lahat ng mga devices na nakakonect sa wifi natin. So makikita natin itong Vivo V2059, ito yung device na ginagamit ko ngayon. Ito namang IP na 172.16.10.01, ito yung devices or ito yung router na ginagamit natin. So pag pinindot natin yan, ito ay hindi pala makikita dito guys, pero ito ay isang MikroTik guys. Okay, MikroTik dahil nagpapaano kasi, nagpapa-LAN connection kami guys sa mga kapitbahay namin. So I guess sobrang daming mga devices na nakakonect sa wifi natin. So kung gusto mo siyang i-block, ayan guys, kanina nasa 4 lang to pero ngayon nasa 8 devices na. So mamayang gabi guys, mga 7 siguro, aabot to ng mga 20 devices, okay? So kung gusto mong i-block, pindutin mo lang yung device na gusto mo i-block, tapos block in the device in router settings. So pag pinindot mo yan guys, kailangan mo mag-log in dun sa pinaka-router ng ano mo, pinaka-router ng wifi mo. So yun na nga guys, sinubukan nating mag-log in sa router natin, no? At napunta nga tayo dito guys. So pwede nating i-block yung ano, yung devices na yon, pero hindi natin siya gagawin kasi nga nakakonect sila sa amin eh. Nagbabayad sila per month guys. So di ba, ang lupit. So hindi natin siya i-block. Pero kung hindi kayo naka-MikroTik, magre-redirect siya doon sa Globe. Okay, Globe at Home na 192.168.254.254. At dito naman guys, makita nga natin dito yung devices found. So yung router admin page, so dito rin, hindi mo na kailangan mag-type pa ng 192.168.254.254 kasi pag pinindot mo to, magla-login ka na agad. Okay? So, ayan, pwede mo rin i-test yung Wi-Fi signal strength nyo kung gusto mong i-test yung speed test, pero kailangan mo mag-download ng application. Pero I suggest na pumunta ka na lang sa speedtest.net. So I hope guys na nakatulong itong video na to at ayun nga, sa susunod na video ay itatrack natin kung paano nga ba natin malalaman yung mga website na binabrowse ng mga taong nakakonect or yung mga devices na nakakonect sa wifi natin. So ayun lang at maraming salamat. Babush!